Sa fencing, kasalukuyan nang nasa South Korea ngayon ang top Filipino fencer na si Noelito Jose Junior para naman paghandaan ang kanyang paglalaro sa Hangzhou Asian Games ngayong Setyembre. May ulat si Daryl Oclares.
Katulad noong mga nakaraang taon, nagbabalik sa South Korea ang top Filipino fencer na si Noelito Jose Junior para simulan naman ang kanyang paghanda para sa Hangzhou Asian Games na nakatakdang ganapin sa Setyembre. Ito ay matapos ang matagumpay niyang kampanya para sa men's E P A sa World Fencing Championship sa Italy kung saan siya nagtapos sa ikapitumput isang pwesto. Sa panayam ng P T V Sports sa thirty-second Southeast Asian Games silver medalist na si Jose, malugod siya na sa kabila man ng ilang mga aberya ay natuloy pa rin siya sa South Korea para makapag-ensayo.
Kasi yung plano ko talaga, di ba, is France, pero hindi sila available dahil kakatapos lang ng World Championships. Kaya ako napuntang Korea. If hindi ako makakuha ng visa sa Korea, sabi ko, balik na naman ako Europe. Kasi doon na lang ako, yun na lang chance ko eh, makapag-training eh. So tapos, ayun na nga, buti natuloy and then pinondohan ng Atletang Ayala yung training ko kasi nga parang medyo late na rin yung sa Philippine National Fencing Team and yung plano nila or di pa rin sila nakakahanap kung saan kami makakapag-training. So sabi ko nga, hindi ko ka, hindi ako pwedeng mag-train, mag-compete. Pwede naman mag-compete siyempre, pero sabi ko, hindi naman pwede na magte-training lang ako sa Pinas lang tapos maglalaro ako ng Asian Games. Sobrang mahihirapan ako mag-perform kung lalo na kung gusto ko mag-medal. Mahirapan ako mag-medal if sa Pinas lang magte-training. Hindi siya enough talaga eh. So sabi ko, kailangan talaga makapag-training ako abroad. Kaya humingi akong tulong sa Ayala. And then, yun na nga, um, sabi nila, as much as possible naman talaga, tutulungan nila kami para maabot yung mga, yun nga, yung dreams namin na makarating ng Olympics and makapag-perform sa mga international competitions talaga, makapag-perform na maganda.
Ayon pa kay Jose, nasasabik na siya na makasama niya ulit ang Korean coach na si Park Sang-soon na naging mentor na niya mula pa noong twenty nineteen Southeast Asian Games.
Nung in preparation for SEA Games twenty nineteen yun eh, kasi tayo yung host, kaya kumuha yung Pilipinas ng foreign coach. So, tinrain nila niya kami starting April? April twenty nineteen. Tapos, nagka-pandemic kasi March. Pero nakapag-training naman, I mean March twenty twenty. So, magwa one year na siya, no? Tapos nagka-pandemic. Pero nagstay pa kami sa Ultra ng ilang months nun. Tapos pinauwi sila mga August or July. Pinauwi na sila ng Korea. Excited syempre kasi makapag-training na maganda. Syempre maraming magagaling na kalaro. And then yung coach din na dating nagturo rin talaga sa akin. Kaya gumaling din ako kasi, I mean, syempre one year niya lang naman ako nahawakan. Pero malaking impact kasi sa akin yun eh. So parang excited uli ako matuto sa kanya.
Mananatili si Jose sa Korea hanggang sa September eighteen bago siya lumipad patungong China sa September twenty-one para lumahok sa Quadrennial Continental Meet. Daryl Oclares, P T V Sports.